Good morning, guys. Meron lang akong konting video na gagawin para sa inyo about dito po sa ating Memorial Park in Subic. So ayan, i-explain ko lang yung isa sa mga inquiry ng ating client dito sa Paradise Garden Memorial Park. So ang tanong niya po ay, ano daw po ba yung kaibahan ng special, special premium at premium lots dito sa Paradise Garden Subic? So, ito po, paliwanag ko po sa inyo kung ano po yung pagkakaiba ng tatlong description po na yan. So, yung special po, bago po makapunta sa gitna, dito ka muna sa gilid. So, yun po yung mga tabi po ng kalsada. Yun po yung mga tinatawag natin na special lots. So, malapit siya sa kalsada, sa pathwalk, malapit sa amenity area, malapit sa parking area, or malapit po sa entrance gate. So, yun po yung mga special lots natin. Eh, pag sinabi naman pong special premium, bago po makarating sa special premium, dadaanan muna si special bago po mag-special premium. So siguro ko nasa 5 meters away po ito. Then after po ng special premium, yun naman na pong susunod na premium lots. So mag-a-add na lang ako ng tawag dito, mag-a-add na lang po ako dito ng map para makita nyo. Meron naman pong naka-highlights doon. So yung color green sa map, yun po yung special. Yung pink, yun naman po ang special premium. At yung color blue po, yun po ang premium lots. So meron doon color yellow sa gitna na po. Hindi ko na po i-discuss sa inyo yon dahil wala na po yon, sold out na po yon. So yun po yung kakaibahan, ang pagkakaiba ng special, special premium at premium lots. So sa price naman po, ang pagkakaiba naman ng mga to, ang special lot po natin ay 1,923 monthly lang po siya. So kung installment basis po ninyo kukuhain, ito po ay napaka-affordable. So 1,923 per month without interest po. So yung promo po natin ay matatapos na ito ngayong end ng December. Kaya sa mga gusto po mag-avail, magpa-reserve na po kayo. And then yung pinakamura po natin dito is 1,489 monthly. Ito po yung tinatawag natin na premium lots. So bandang gitna na po siya sa garden natin. So meron tayong apat na garden. The Garden of Dandelion, Garden of Sunflower, Garden of Violet, and Garden of Daisy. So meron tayong promo na inopen, yun pong Goldenrod Garden natin. Naka-promo po ito nang meron po tayong outright discount. So from 69,000 po ang presyo, magiging 50,000 na lang po. So mag-end na rin po ito Itong December. And then take note po, by January po, magpa-price increase na tayo and then mag-a-add na po tayo ng interest. So, habang ito pa po ay naka-promo ngayon, mag-avail na po kayo. Napakalaki po ng masisave ninyo doon sa interest pa lang po. Kasi usually po, 16 at 12% to 16% po ang interest per year. So, ang laki po nun. So, sayang po. Kaya sa mga interested po mag-avail guys, message